Sama kami. <laughs> Mapupunta po kami sa secret. Hulaan niyo po sa next vlog ko po. And yan, thank you kay Daddy dahil ida-drive niya po kami. Hahatid po kami doon po sa bus. Like that. Okay, yun, see you in my next vlog. Goodbye, everyone. Oh, puputol-putol.
Liwit ako.
Hi, guys. So today,
On the way na po.
On the way.
Grabe pawis.
Oh. Hi guys, so on the way na po kami.
Wow!
Ayan, mahangin na.
Hi. Hello everyone.
So, yun lang guys. Mamaya na lang kami magkakwento. Basta biyahe kami ngayon. Kasi mahaba-haba yung aming lalakbayin. Okay, magbabay ka na.
Bye everyone.
Please follow. Guys, follow ninyo naman yung page ni Venice, saka yung YouTube. Bye-bye!
Bye.
Bye!